Hey guys, alam nyo ba na meron bagong update ang Android O S ngayon? Hindi na basta-basta makakapag-scan ng WiFi Q R code mula sa inyong mga Android phone ang kahit sino, nang walang pahintulot mula sa may-ari ng cellphone. Pwede pa rin naman mag-scan at mag-share ng WiFi network, pero may dinagdag na security layer. Hindi na basta-basta ma-scan at ma-share ang inyong WiFi network ng mga hindi autorisadong tao. Ito ay dahil kailangan na ng PIN or password para ma-access ang Q R code ng inyong WiFi network. Ibig sabihin, hindi na ito basta-basta masishare ng walang pahintulot mula sa may-ari ng cellphone. Subukan natin, buksan natin ang WiFi network settings. Pumunta tayo sa Q R code ng WiFi network. Mapapansin nyo na hindi na ito basta-basta mabubuksan dahil nagre-require na ito ng PIN or password. Unlike before, na hindi kailangan ng PIN o password para mabuksan ito. Bukod sa additional PIN or password sa Q R code ng WiFi network, meron na ding option para makita ang WiFi password ng inyong WiFi network kung saan tayo nakakonect. Pindutin lang ang view icon, itype ang PIN o password, at makikita na ang password ng inyong WiFi network. Ayan, hindi na basta-basta makakakakonect sa inyong WiFi network ang mga hindi autorisadong tao na hihiram ng inyong cellphone dahil sa bagong security feature na dinagdag sa ating WiFi settings. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang tech updates.